Ang dagat ng Isle of Mortar ay hindi kailanman tahimik. Hindi sa paraang heroiko o malumanay, ang tunog nito ay parang isang walang humpay na paghilik na may mga ngipin. Umuungol, dumudurog, umiigkas ng galit na walang dahilan, isang malupit na pag-iral na masaya sa paakit. Sa mga gabi na madilim at mamasa, ang tubig ay kumikinang na parang asol na bakal na nalagyan ng dugo. Ang mga matatanda ng pulo, mga taong may mga kamay na tuyo at mga mata na may asin, tinawag iyon na kasamaan. At may isang marka, isang sigil na parang bangag sa balat, na lumilitaw sa mga naiwan. Noong gabing kinuha siya ang dagat, isang batang babae na hinahanap ng kanyang ina hanggang sa pagsikat ng araw, hindi isang tao ang tumulong. Tinapon ng alon ang maliit na katawan mula sa mga bangin, ang bato ay winasak ang kanyang mga buto. Sa bahay, isang kamay ang natagpuan sa unan, putol at tumutulo ng sefoam. Ang frayed sigil ng dagat ay inukit sa palad. Nag-uwi sila ng mga kwento at pagkainaw, ng mga seremonyang hindi naaalala sa mga lungsod, pero ang takot ay nanatili. Dekada ang lumipas, ang isla ay naghilom pero hindi nakalimot. May isang elder pa ring tao na nagngangalang Silas Kin, hindi siya tumanda lang, parang tinunaw ang mga taon sa ilalim ng kanyang balat, at nagtago ang alaala sa kanya tulad ng isang peklat na humihiling na husgahan. Isang gabi, mahimbing na ang paligid hanggang sa parang lahat ng taong natutulog ay pinapakinggan ng isang bagay na hindi dapat magising. Narinig ni Silas ang pangalan niya, hindi sa hangin lang, ngunit parang mga pangungusap na sumisiklab mula sa dingding ng kanyang maliit na cottage. Silas, Silas, Silas. Walang boses, puro pagdampi ng malamig na hangin. Nagpabalik-balik ang kanyang puso, tumigas ang kanyang mga daliri. Ikaw ay isang memorya, sabi ng isang tinig na mistulang walang laman ngunit puno ng pagnanasa. Ang maliit na bahay ay yumanggal na para bang may ngipin sa bubong. Tumayo siya, natigatig, at sinundan ang tinig palapit sa pintuan. Ang buwan ay nagbigay ng isang maputlang landas hanggang sa bangin. Hindi ako maglakas loob, pabulong niya sa sarili. Ngunit, binugbog ng hangin ang pinto, at lumabas ang malamig na kamay, isang palamuti ng puting laman, na inikat sa kanyang leeg. Ang kasamaan ay dumalaw sa kanya at parang binugbog ang sanga ng pintuan. Halika at tingnan, ibinulong nito, at nagtulak siya palabas. Sa gilid ng dagat, ang alon ay tumalon at nagbangga sa bato, may anyong itim na tila lumulunok ng buwan. Sa gitna ng putikan at buhangin, may nakita siyang isang hugis itlog ng inky figure, hugis tao, ngunit hindi ganon. Nakayuko ito sa ibabaw ng bato na may nakabasag na katawan sa kanyang harapan, may baril na kutsilyo ang nakausli mula sa pulso.
Paglingon ng nilalang, ngumiti ito na parang naligaw na alaala, at naglaho, parang tubig na sumuklay. Hindi niya alam kung bakit, pero lumapit si Silas, at nanginig siya nang marinig ang mga salita, "Bakit hindi ako? Mahal mo ako." Ang Inky Thing ay huminga, at ang malamig ay dumampi sa batok niya. Pagkatapos, ipinakita ang isang mo na walang laman na mga mata, at kinuhanan niya ng ulo si Silas. "At ito ang mahal ko," sigaw nitong may isang boses na parang maraming nawawalang bata. Larawan ng mga sigaw at kalyes ng dugo ang dumaloy sa isip ni Silas, mabilis at masalimuot. Naramdaman niya ang bakal sa dila at marinig ang isang daang tinig na umiiyak. Sa isang segundo, siya ay nalaala sa isang lungsod na tinataguan ng mas malalim na bagay, at sa loob ng mga alaala, nakita niya ang kanyang sariling kamay na may marka. Umalis siya sa baybayin na parang multo, ang tinta sa kanyang mga palad na parang lugit. Lumabas siya, umakyat, at naglakad papunta sa simbahan, ang makasaysayang istrukturang pinagsisikapan ng dagat. Ang bayan ay abuzz na may mga tao, si M S Ansel umiiyak sa paa ni Mayor Crest, isang opisyal na si Jacobs na may sigarilyo sa bibig. Habang papasok si Silas, nakita niya ang anak ni Oliver, si Eva, na umiiyak, ang mga magulang niya ay nanginginig. "Laila," bungad ni Officer Jacobs nang makita ang mukha ni Silas. B B, ang anak ni M S Ansel, Laila, nawala kagabi. Naghanap kami buong gabing iyon. Hanggang sa bumalik kami sa bahay nila at nakita namin ang putol na kamay sa unan. Etched ang marka. Ikaw, nakita mo ito noon. Nagngingitngit ang mga salita sa hangin. Tumahimik si Silas at hinawi ang manggas para ipakita, may pilak na peklat sa kalahati ng braso niya. Parehong marka. Hindi siya nagsalita, hindi dahil sa hindi niya alam, kundi sapagkat ang pagsasalita ay parang pag-aanod patungo sa isang lugar na hindi dapat puntahan. Sinabi mo na ba sa kanya? Tanong ni Oliver sa kanyang ama. Mayroon ba tayong paraan? Hindi ko alam, sagot ni Silas. Pero hindi ito basta kwento. Ito ang dagat at may gustong kumain. Ipinatawag siya ni Jacobs. Sa loob ng himpilan ng pulis, pinag-usapan nila ang marka at lumalalim ang takot. Ang opisyal na may armas ay may kakaibang hitsura, hindi basta takot lang kundi parang may naiiyak sa loob ng kanyang dibdib. Ikaw lang ang nakaligtas, sabi niya sa pamamagitan ng mga ngipin. Bakit hindi mo sinasabi sa amin ang lahat? Sinasabi ko na, bulong ni Silas. Pinakamahalagang antas nito, hindi mo kailangang malaman kung ano ito. Ang alam mo lang, huwag subukan na hanapin. Pero ang bayan ay hindi makakainom ng payo. Mga pintuan ay nagbukas, ang mga tao ay nagtipon sa labas. Habang lumalakas ang hangin at nagsisimulang magpaulan ng asin na parang pulbos ng parangal, dinala ni Silas ang sarili niya sa simbahan kung saan ang pari na si David ay nawawala.
Ang pintuan sa ilalim ng simbahan ay walang kandado, para bang pinili ang pagsalakay. May mga hagdang papel na paibaba, at may amoy ng kalawang at lumang keso. Mula doon, may mga ingrained machine at mga wires na parang mga ugat ng isang malaking hayop. Sa ilalim ng lupa, sa isang silid na parang inukit mula sa mga buto at bakal, nakita niya ang kabaong ng isang bata, si Ana, na tila hindi napapawi ng oras. Kulay ginto ang kutis niya kahit patay, ang marka ng dagat ay nakaukit sa leeg, ang tiyan niya ay may sugat at nagpatumutulo ng puti-pula na anyo ng isang bagay na tumatawid. Lumapit si Silas sa katawan niya, ngunit ang mga pader sa ilalim ay umalimbakay at umabot ng mga pahan na parang kamay. Nagagalit ka ba sa kanya? Singit ng boses na parang bubog. Ikaw na pinatawad. Ikaw na nag-iiwan. Ang kasamaan ay nagngingitngit, sinasamba niya ang pagdurusa. Si Silas ay pinukaw sa alaala ng isang kabataang pag-ibig, Ana, na dati nilang iniisip na ligtas, at kung sino ang ngayon ay hinahawakan ng dagat. Nasaan si David? Tanong ni Silas na may pagnanais. Hindi niya mailigtas ang kanyang Diyos, sagot ng kasamaan. At ikaw, nasaan ka? Ang mga tendrils ng pader ay humigop ng laman ni Ana, na parang bagong aklat na binabasa. Umalis si Silas at umakyat pabalik sa itaas, ang simbahan ay gumagalaw ng parang may sakit. Sa altar, nakita niya ang isang walang ulo na krus, ang ulo ay nasa altar at ang mga mata ay dumudugo. Tumakbo siya sa likod at nakita ang opisyal na si Jacobs, marahil ay nasuron ng bait, na may markang sinimulan ding lumitaw sa balat niya. Ginawa mo ito, sabi ni Jacob sa pamamagitan ng pagtuturo, hindi na siya opisyal, kundi isang tao na nahuhukay ng amoy ng dagat. Dinala si Silas sa ispital ng kaisipan, o kaya ay prison cell ng bayan, na parang may dalawang pangalan lamang, pag-asa at panghihinayang. Sa loob ng kanyang selda, may butas sa pader, hindi mas malaki sa palayok, na nagsisimula sa paggawa ng isang kakaibang tunog, ngipin na nagngangalit, mga tawa. Kasabay ng mga sigaw at hininga ng asin. Sa sulok, nakita niya ang mga marka sa mga kamay nila na parang nasasabing, bantayan. Si Silas ay nakinig sa butas habang ang isang alon ay lumulusong sa kanyang mga pangarap, tinig ng isang bata, isang halakhak, isang tunog na nagpapaalaala sa kanya ng ilan sa pinakamalalim niyang kasalanan. Umiyak siya ng tahimik, hindi para sa sarili kundi para sa lahat ng nakaraan niya. Alam niya na siya ang pinakahuling linya ng bantay, ang kasamaan ay nagsasabi na siya ang simula, at mamaya, ang wakas. Sabi ng boses mula sa butas, ikaw ang simula. Sa lalong madaling panahon ay ang katapusan. Hanggang doon, guardian ka. May ganitong uri ng pag-uutos na hindi nabubura. Itinuro niya sa sarili na dapat niyang pigilin, pigilin ang pagbubukas, pigilin ang pagtawag.
Pero ang isla ay maliit, at ang hangin ay malakas. Lumabas si Silas sa selda at naglakad sa dalampasigan. Hindi siya nakatakas sa alaala ni Anna, ang mukha nito ay parang nag-aanyong isang imbensyon ng alon, ganda at pagkabulok. Naisip niya kung paano ginawang banal ng tao ang pagdadalamati, at kung paano naman ginugustuhan ito ng isang nilalang na kumakain ng pag-alala. Naglakad siya sa malalapit na bahay ni Missus Ansel, doon niya nakita ang ina na umiiyak at humahawak sa unan. Hindi ito nawawala, sabi niya. Hindi ito natatapos. Ang mga bata ng pulo ay pinalilipat sa loob ng tahanan. Ang mga pinto ay siniselyuhan, may mga crucifixes na nalaglag at mga kandila na nauubos. Si Oliver ay nanilaw ang mukha at nagtataka sa ama. Ano ang gagawin mo? Tanong niya. Paano namin siya puprotektahan? Pakinggan ninyo ako, sagot ni Silas na malamlam. Huwag subukan na hanapin. Huwag magalit. Huwag magbigay ng pagnanasa. Ang kasamaan ay kumakain ng atensyon. Kung hindi tayo magbibigay, hindi niya matatandaan tayo. Ngunit ang curiosity, tulad ng dagat, ay hindi madaling pigilin. May ilan pa ring matatapang. May batang nagngangalang Eva na hindi maisip sa takot, ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng pagnanais na malaman kung ano ang nasa ilalim ng mga alon. Naglakad siya papunta sa bangin kahit na pinigilan siya ng mga magulang. Nasunod ni Oliver ang anak, nang hindi sinasadya, at nakita si Eva tumanggi sa kanyang mga kamay. Dito ako, sabi niya sa malamlam na boses. Sa isang mabilis na sandali, may pumasok na malamig na kamay mula sa tubig, hindi malapit sa akin, hindi malapit sa sinuman, at may nakita silang isang bagay na nakangiti at may marka sa palad. Tumakbo si Silas. Tumalon siya sa bato at hinawakan ang maliit na bata, pinipilit na hilahin palayo mula sa hugis itlog na bagay. Ang tubig ay sumisiksik, at ang dagat ay nag-uungol na parabang nasaktan. Ang nilalang ay nagbukas ng bibig at nagpatunog ng hindi pangkaraniwang kanta. Ikaw ang bantay, sinabi nito. Ikaw ang simula. Sa isang galaw, hinato ni Silas ang kanyang kamay sa palad ng bata at nakita niya ang marka, mahalagang marka, parang isang brand. Hindi siya pwedeng magalit, hindi siya pwedeng maniwala na may paraan. Sa paglalakad pauwi, nakita niya si Officer Jacobs na nagpapakawala sa sarili, ang marka ay kumalat sa kanyang braso at mukha. Hindi ko na mapigilan, sabi niya nang walang pag-asa. Mabilis itong kumakalat. Ang tagpo na iyon ay parang isang bagyo ng hindi maibabalik na katotohanan, kung ang marka ay kumalat, hindi lamang ang isa ang manganganib, ang buong pulo. Ngunit may isang bagay na natuklasan ni Silas, isang bagay na hindi niya alam kung bakit ay nag-flash sa isip niya ng bigla, isang pangungusap mula sa isang lumang awit ng dagat, isang ritual na lumipas sa kanilang mga ninuno. Hindi ito madali, kailangan ng mga salita at ng ilang bagay na hindi kumakain ng kasamaan, pagpatawad, init ng tao, at ang paniniwala sa isang liwanag na hindi kumikislap.
Nais niyang subukan ang bagay na iyon sa misa sa simbahan, isang ritual na pinapakilala hindi upang iwasak kundi upang ipaalala ang isang bagay na ginawang banal, alaala ng mga nag-iwan. Kaya inanyayahan niya ang buong bayan sa simbahan, hindi upang labanan, kundi upang sumamba, pagdadalamhati, pag-aalay, paghingi ng tawad. Nagsindi sila ng mga kandila. Si Mayor Crest ay tumayo at tumingin sa dagat na parang may pagkain sa kanyang mga mata. Ang pari, kung naparito man o hindi, ay wala, si Silas ang humawak ng krus sa halip. Ang kanyang boses, nang tahimik niyang binitiwan ang mga simpleng salita ng lumang ritual, ay parang isang laway na naglalapit, hindi namin ito sasagutin sa takot. Hindi namin ipapadala ang ating atensyon. Pinag-isa nila ang mga kamay at nagdasal para sa mga nawawala at nagmahal sa kanila. Sa oras ng dasal, ang dagat ay tumahimik, hindi na ang usual na paghilik, ngunit simpleng paghinga. Para sa isang sandali, ang gulo ay huminto. Ang kasamaan, siguro, ay nagtataka, hindi man ito ng tao, ito ay nagugustuhan ang eksena. Ngunit kapag natapos ang dasal at nagsimula ang mga tao na magsalita ng mga pangalan ng mga nawala, may isang tunog na nakaangat mula sa ilalim ng mga sahig, isang pagdila ng isang hayop, parang isang malaking alon na nagbubukas ng bibig. Hindi ito katapusan, bulong ng tinig mula sa dagat. Ikaw ang bantay, magtatagal ka. Ngunit sa halip na mahina si Silas, may nagniningning sa kanyang mga mata, isang bagay na hindi noon na nandyan, kapayapaan. Hindi ako magtatakda, sagot niya. Hindi ako gagawa ng pananalig sa pagdurusa. Ako ang magtuturo ng alaala. Ilang buwan ang lumipas, ang marka ay hindi nawala, ngunit natutunan ng pulo na mas maraming gawain ang kailangang gawin, pag-aalay ng pagkain sa dagat na hindi pag-alala, mga raket na naglilinis ng mga baybayin, paghingi ng tawad para sa nagawa nila noon. Ang mga bata ay inalis mula sa bangin, may bantay na nakatalagang magbantay sa gabi, at si Silas, kahit pagod at luhaan, ay palaging naroon, hawak ang mga pangalan ng mga nawala sa kanyang dibdib. May isang gabi, habang nakaupo siya sa bangin at pinagmamasdan ang alon, narinig niya ang pamilyar na bulong. Silas. Gumapang ang kilabot, ngunit may ibang kaibahan, ang tinig ay hindi na ganon kasiga. Ikaw ang simula, at ikaw ang pagkaantala, sagot niya, at ngumiti ng malungkot. Hindi ako magpapakain ng iyong inggit kahit na anong gawin mo. Sa pangalan ng mga nag-iwan, ako ang magbibigay ng alaala. May isang hangin na dumampi sa mukha niya, malamig, ngunit hindi na parang kagat. Hindi kailanman tuluyang nawala ang seagull. Paminsan-minsan, ang isang madilim na anino ay maningning sa gilid ng bangin, naghahanap ng pansin. Ngunit ang pulo ay nagbago, natutunan nitong hindi magbigay ng libog sa pagnanasa. Natutunan nilang magtanim ng ilaw sa kanilang loob, isang mata na tumitingin sa kalaunan ng dagat.
At si Silas, siya ay namatay ilang taon pagkatapos, hindi sa kamay ng dagat kundi sa isang mahimbing na gabi, may daladalang isang maliit na kahon na puno ng pangalan ng mga nawala. Sa tulong ng mga bata ng isla, inilatag nila ang mga pangalan sa buhangin at pinunasan nila ng tubig mula sa dagat, hindi bilang pag-alaala sa kasamaan kundi bilang pagpaalam sa mga nawalan. Ang alon dumampi sa mga pangalan at tila nagbigay ngiti, hindi ng hangkag na kasiyahan, kundi ng isang mapait na pag-amin, may bahagi ng mundo na hindi kailanman sasakupan ng katotohanan, ngunit ang tao ay may kakayahang magbigay ng liwanag kahit sa pinakamadilim na dulo. Ang huling linya na naiwan sa pulo, isang simpleng liham sa dingding ng simbahan, ay ang pahayag na isinulat ni Silas bago pa siya umalis, huwag ninyong bigyan ang mga anino ng pangalan. Kung bibigyan ninyo sila ng pangalan, ikukwento ninyo ang kanilang laman. At sa paglipas ng taon, ang pulo ng Mortar ay natutong tumahimik, gumawa ng mga ritual ng pag-alaala na hindi nagpapalusot sa sakit, at tinuruan ang mga bata na magdala ng liwanag sa gabi. Ngunit sa ilalim ng mga alon, sa isang hukay ng bula at limang linya ng runes na matagal nang nalimot, may isang bagay na naghintay, hindi ganap na pinatay. Ang kasamaan ay nakangiti lamang, nagpapahinga, naghihintay ng isa pang pangalan. At minsan, pag may isang bata na nagtatanong mula sa hulihan ng altar, maririnig mo ang hangin na sumasagot, Silas, na parang panalangin at tulad ng banta. At ito ang dahilan kung bakit ang mga tao sa pulo ay nagsisindi ng ilaw tuwing gabi, hindi dahil sa takot, kundi dahil, kahit na ang pinakamadilim na alon ay magngingitngit, may mga taong magtatalaga ng alaala at hindi magbibigay ng iba pang kagustuhan ang kadiliman.